Kung ganyan mo naman kataas ang boses ng nagtitinda ng taho, aba syempre, hindi ka lang mapapalingon, mamamangha ka rin sa kakaibang diskarte ng pagtitinda nito. Siya si Jemjem, dalawampu't tatlong taong gulang, ang taho honor daddy of one ng Banyag, Daraga, Albay. Buhat ang dalawang mabibigat na container, binibirit nito ng napakataas ang kanyang tindang taho mula sa Daraga hanggang Legazpi City. Maging si Romulo na matagal ng suki ni Jemjem ay nagpatunay na talagang masarap ang taho na inilalako nito.
Napak masarap talaga, ma'am. At saka nakaka-attract, ma'am, ang boses niya, ma'am.
Kadalasan sa kanyang kinikita kada araw, isang pirasong isda ang kanyang naiuuwi sa kanyang asawa na kanilang pinaghahatian. Responsableng ama si Jemjem dahil sa kanyang tiyaga at sipag sa paghahanap buhay. Sa kabila man ng hirap sa buhay, ang king talento, sipag at lakas ng loob ang kinapitan ni Jemjem.